Ang mga kinahihiyang lihim ng mga introvert ay kadalasang nagmumula sa mga tahimik na struggles na kanilang nararanasan sa isang mundong mas pabor sa mga extrovert. Habang ang mga introvert ay mahusay sa mga bagay tulad ng malalim na pag-iisip, pagmumuni-muni at makabuluhang pag-uusap, maaari silang magdala ng mga nakatagong damdamin ng pagkakasala o kahihiyan tungkol sa mga aspeto ng kanilang personalidad na hindi nakikita ng iba. Mula sa labis na pagsusuri sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan hanggang sa pangangailangan ng mas maraming oras sa pag-iisa kaysa sa gusto nilang aminin, ang mga kinahihiyang lihim na ito ang nagpapakita ng mga internal battles na kinakaharap ng mga introvert habang sila ay nagnanavigate sa mga relasyon at mga expectations sa lipunan. Ang pag-unawa sa mga damdaming ito ay maaaring magbigay ng liwanag sa mga natatanging hamon na tahimik na tinitiis ng mga taong introvert. Narito ang mga bagay na lihim na kinahihiya ng mga introvert na tao. Number one. Pag-overthink ng mga pag-uusap. Ang mga introvert ay kadalasang nakakaranas ng isang pakiramdam ng kahihiyan kapag nakikita nila ang kanilang sarili na nagre-replay ng mga nakaraang pag-uusap sa kanilang isip. Sinusuri ang bawat salita at pakikipag-ugnayan. Maaaring nag-aalala sila na mali ang kanilang nasabi, hindi nasagot ang isang social cue, o nagmukha silang hindi propesyonal. Ang tendensiyang ito na mag-overanalyze ay maaaring humantong sa mga damdamin ng kahihiyan, lalo na kapag inihahambing nila ang kanilang sarili sa iba na tila walang kahirap-hirap na nakaka-move on mula sa mga katulad na sitwasyon. Bagamat karaniwan sa mga introvert ang introspective na ugali na ito, maaari nilang itago ito. Pakiramdam nila ito ay nagpapakita ng kahinaan sa lipunan o kawalan ng kakayahan na maging kasing relax at walang pakialam tulad ng iba sa kanilang mga pakikipag-ugnayan. Ang kahihiyan ay nagmumula sa paniniwalang labis nilang iniisip ang mga sitwasyon na malamang nakalimutan na ng ibang tao, nagdaragdag sa kanilang panloob na pagdududa sa kanilang sarili. Number two, pag-iwas sa mga sitwasyong panlipunan dahil sa pagkapagod. Ang mga introvert ay madalas na tumatanggi sa mga panlipunang imbitasyon o umiiwas sa mga pagtitipon, hindi dahil hindi sila nasisiyahan sa piling ng iba, ngunit dahil ang mga pakikipag-ugnayan sa lipunan ay maaaring mag-iwan sa kanila ng labis na pagod. Hindi tulad ng mga extrovert na maaaring makahanap ng enerhiya sa mga sitwasyong ito, ang mga introvert ay nangangailangan ng tahimik na oras na mag-isa upang makapag-recharge. Ang pangangailangan ito para sa pag-iisa ay maaaring humantong sa mga damdamin ng pagkakasala o kahihiyan, dahil nag-aalala sila na maaaring hindi maunawaan ng iba ang kanilang pag-uugali, na nakikita silang antisocial, walang interes, o bastos pa nga minsan. Ang totoo, pinahahalagahan ng mga introvert ang makabuluhang koneksyon, ngunit nangangailangan ng mas maraming personal na espasyo upang makaramdam ng balanse, at maaari nilang itago ang pakikibaka na ito sa kanilang mga sarili upang maiwasan ang panghuhusga o negatibong pagle-label sa kanila.
Number three, nahihirapan sa mga small talk. Ang mga introvert ay karaniwang umuunlad sa malalim at makabuluhang mga pag-uusap, kung saan maaari nilang tuklasin ang mga ideya, emosyon at koneksyon sa mas malalim na antas. Gayunpaman, madalas silang nahihirapan sa mga small talk, na nakakaramdam sila ng pagiging mababaw, awkward at nakakapagod. Ang pakikibaka na ito ay lumilikha ng isang pakiramdam ng panloob na kahihiyan dahil ang mga small talk ay tila isang pangunahing kasanayang panlipunan na madaling nananavigate ng karamihan. Maaaring makaramdam ang mga introvert na out of place sa mga sitwasyon kung saan inaasahan ang magaan at kaswal na pag-uusap tulad ng sa mga party o mga networking event na humahantong sa kanila na makaramdam ng pagkadiskonekta o kahit na pagiging hindi sapat. Maaaring itago nila ang paghihirap na ito dahil natatakot silang husgahan bilang walang kakayahan sa lipunan o boring dahil nahihirapan silang makisali sa mga pang-araw-araw na chats. Number four, pakiramdam na invisible o hindi pinapansin. Ang mga introvert ay maaaring madalas na makaranas ng pakiramdam ng pagiging invisible sa mga setting ng grupo o crowded na lugar kung saan ang kanilang pagiging tahimik ay maaaring humantong sa kanila na makaramdam na hindi napapansin. Bagamat karaniwang mas gusto nila ang pag-iisa at komportable sa kanilang sariling kumpanya, ang pagiging nasa isang social space o kung saan ang iba ay mas palakaibigan o nangingibabaw ay maaaring magparamdam sa kanila na parang nagbi-blend na lang sila sa background. Ang pakiramdam na ito na hindi pinapansin o hindi kinikilala ay maaaring nakakasira ng loob, ngunit marami mga introvert ang nahihiya na aminin ito. Nag-aalala sila na ang paglalahad ng mga damdaming ito ay sumasalungat sa kanilang pagnanais para sa pag-iisa o na ang iba ay makikita sila bilang sobrang sensitibo. Kaya itinatago na lang nila ang pakiramdam na to, tahimik na nagnanavigate sa balanse sa pagitan ng kanilang pagmamahal sa pag-iisa at ang kanilang paminsan-minsang pagnanais na makita at pahalagahan sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Number five, pagsisikap na magtakda ng mga boundaries. Ang mga introvert ay kadalasang nakakaranas ng panloob na salungatan pagdating sa pagtatakda ng mga hangganan sa iba. Ang kanilang natural na pangangailangan para sa personal na espasyo at oras upang muling mag-recharge ay maaaring sumalungat sa takot na masaktan ang damdamin ng isang tao o maisip na sila ay bastos. Maaaring nahihirapan silang ipahayag ang kanilang pagnanais para sa pag-iisa na nag-aalala na ito ay makikita bilang isang pagtanggi o kawalan ng interes sa relasyon. Lumilikha ito ng isang pakiramdam ng kahihiyan dahil natatakot sila na ang pagpaprioritize ng kanilang sariling mga pangangailangan ay maaaring magmukhang makasarili o insensitive para sa iba. Dahil dito, maraming mga introvert ang tinatago ang pakikibaka na ito, pinipiling tahimik na mag-navigate sa kanilang pangangailangan para sa espasyo habang nakikipagbuno sa mga damdamin ng pagkakasala o kakulangan.
Number six, takot na ma-misunderstood. Ang mga introvert ay kadalasang nakakaranas ng isang pakiramdam ng kahihiyan kapag ang kanilang pagiging tahimik ay napagkakamalan bilang pagiging aloof, kabastusan o kawalang interes. Bagamat maaari silang malalim na nakatuon sa kanilang mga iniisip o komportable lamang na nagmamasid mula sa gilid, maaaring isipin ng iba ang kanilang pag-uugali bilang cold o unapproachable. Ang misunderstanding na ito ay maaaring lumikha ng panloob na salungatan para sa mga introvert dahil hindi nila nais na makita bilang hindi pala kaibigan, ngunit hindi rin natural na ipinapahayag ang kanilang sarili bilang outgoing. Ang kahihiyan ay nagmumula sa takot na ang kanilang mga tunay na intensyon, gaya ng pagiging maalalahanin, mapanimdim o simpleng pangangailangan ng espasyo ay hindi kinikilala o pinahahalagahan. Bilang resulta, maaari silang makaramdam ng pressure na kumilos ng mas social o mas extrovert kaysa sa tunay nilang sarili, na nagdaragdag lamang sa pakiramdam ng pagiging hindi tunay. Number seven, pagkapagod pagkatapos makisalamuha. Ang mga introvert ay madalas na nag-e-enjoy na makipag-socialize, ngunit maaaring makaramdam ng pagkapagod sa isip at pisikal pagkatapos, kahit na ang karanasan ay positibo. Ang pagkahapo na ito ay humahantong sa isang pakiramdam ng kahihiyan tungkol sa pangangailangan na makabuluhang oras ng pagbawi upang mag-recharge. Dahil maaaring naniniwala sila na ito ay sumasalamin ng hindi maganda sa kanilang mga kasanayan sa lipunan o kakayahang pangasiwaan ang mga pakikipag-ugnayan. Maaari nilang i-internalize ang paniniwala na dapat lang nilang lampasan ang pagod na ito, na humahantong sa kanila na panatilihing sikreto ang kanilang mga damdamin ng pagkapagod, na lalong nagpapagulo sa kanilang relasyon sa mga sitwasyong panlipunan. Number eight, sobrang pagsusuri sa mga sitwasyong panlipunan. Ang mga introvert ay madalas na nakukulong sa isang cycle ng labis na pagsusuri sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Kine-question kung sila ay masyadong tahimik o kung may nakaligtaan silang mahalagang social cues. Ang ugali na ito ay maaaring humantong sa mga damdamin ng kahihiyan dahil nag-aalala sila na ang kanilang labis na pagmumuni-muni ay nagpapakita ng kahinaan sa kanilang mga kasanayan sa lipunan. Bagamat ang mga kaisipang ito ay tila walang halaga sa iba, ang mga introvert ay maaaring makaramdam ng matinding kahihiyan tungkol sa kanilang pinaghihinalaang kawalan ng kakayahang mag-navigate sa mga panlipunang sitwasyon. Number nine, pakiramdam na sila ay masyadong sensitibo. Ang mga introvert ay kadalasang nakakaranas ng kahihiyan na nagmumula sa kanilang mas mataas na sensitivity sa pamumuna, panlipunang feedback at mga negatibong komento. Ang sensitivity na ito ay maaaring humantong sa kanila na umatras paloob at pag-isipan ang kanilang mga emosyonal na reaksyon. Ang kanilang pagkahilig sa malalim na pakiramdam ay maaaring magpadama ng isang kahinaan na nagiging sanhi na itago nila ang mga damdaming ito dahil sa takot na makita sila ng iba bilang mahina o masyadong maselan sa mundong kadalasang inuuna ang tigas at katatagan. Bilang resulta, ang emosyonal na pakikibaka na ito ay nananatiling isang lihim na nagdaragdag sa kanilang pakiramdam ng pagkahiwalay.
At number ten, pagpapanggap na sobrang friendly. Ang mga introvert ay kadalasang nakakaranas ng isang pakiramdam ng kahihiyan kapag nakakaramdam sila ng pressure na kumilos sa isang mas extrovert na paraan sa panahon ng mga social gatherings. Ang pressure na ito ay maaaring humantong sa mga pakiramdam ng hindi pagiging tunay habang sinusubukan nilang magkasya sa isang molde na hindi naaayon sa kanilang tunay na pagkatao. Ang pakikibaka upang mapanatili ang enerhiya na kailangan upang lumabas na palakaibigan ng mahabang panahon ay maaaring nakakapagod at ang panloob na salungatan na ito ay nananatiling nakatago. Dahil dito, maraming mga introvert ang nahihiya tungkol sa pagpapanggap bilang isang taong hindi sila sa takot na ang kanilang tunay na kalikasan ay maaaring hindi tanggapin o maunawaan ng iba. Shoutout sa mga nag-comment last upload na pinaka-mature mag-isip ang ganitong klaseng mga introvert. Shoutout kay Introvert Cat. Sabi niya, ganitong ganito ako. Kahit noon pa man, old soul talaga ako. Hindi ako nai-impress sa mga makabagong material na sabay sa uso ng mga tao. Gusto ko yung classic and more more history. Tuwang-tuwa ako pag nakakita ako ng mga lumang litrato at bantayog. Nai-imagine ko tuloy yung mga tao noon. Na-over na yata yung maturity ko kaya di sila makasabay sa akin. Mahirap daw ako mabasa. Ganun talaga kasi di kayo nag-aaral about sa mga introvert. Shoutout din kay Nerissa Malapit, Michelle, Malia Momena Bantas, Joel Estrada Manaog, Francisco Camayo Junior, Marie Delight Worker, Junjun Perang, at kay Nathan Agripa. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Ang mga lihim na kahihiyan na ito ang nagpapakita ng mga panloob na salungatan na madalas na kinahaharap ng mga introvert habang binabalanse nila ang kanilang pagnanais para sa pag-iisa at makabuluhang pagsisiyasat sa sarili sa mga inaasahan ng lipunan para sa pakikipag-ugnayan at extroversion. Maaaring makonsensya sila sa pangangailangan ng oras para mag-isa o sa kagustuhan ng malalim na pag-uusap kaysa sa mga small talks na humahantong sa mga pakiramdam ng kakulangan. Gayunpaman, ang pagkilala at pagtanggap sa mga katangiang ito ang nagpapahintulot sa mga introvert na makita ang kanilang introspective na kalikasan bilang isang natatanging lakas sa halip na isang kapintasan. Sa pamamagitan ng pagyakap sa kanilang tunay na pagkatao, sila ay maaaring magpaunlad ng pagtanggap sa sarili at kumpiyansa na humahantong sa mas tunay na pakikipag-ugnayan at makabuluhang mga relasyon na umaayon sa kanilang mga halaga at personalidad. Ang pagtuklas sa sarili na ito ang nagbibigay kapangyarihan sa kanila na mag-navigate sa mga sitwasyong panlipunan sa kanilang sariling mga termino. Alam mo ba ang uri ng introvert na pinaka-mature mag-isip? Panoorin mo sa video na to.